Tayo pag uy, kumakain tayo sa mga ganyang bagay.
Bibitaw ng mahina.
Kay Kumiyama. Ibig sabihin, tatlong beses tinangkang patay.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Gulat na gulat si Mami.
Paano sa TikTok to? Ito yung pinakamasarap na pares dito eh.
Yun. Tutuin niyo si ate.
Yun, walang laman, dagdag. Hindi, sa akin meron. Sa yun eh. Sa akin meron dagdag yan, sobra kasi naka-video.
Dapat nagpanggap ng YouTuber.
Ayun po, no, ang dami nagtatanong paano daw ako nakaka-drive ng motor. Paano ko nililiko yung manobela, paano ako nakakapreno, paano ko napipihit yung silinyador. So ito lang po siya, ganito lang po. Ginagamit ko po yung kamay ko.
Kala ko talaga putol. <laughs> Yung hindi kanya pinaglaban kasi mukha ka daw kalaban. Diyos ko po! Alam ko ang pakiramdam na ganyan.
Bang, gago. Ano yung chinas mo, pre? Anong chinas mo, pre? Putang ina, Nike.
Just do it. Kain lang ng kain.
Paano kaya siya tumakbo pag hinahabol? Curious lang po.
Kitang-kita mo yung kalaban, no?
Oh, nagpag-grab ni, oh. Oh. Oh, tama na. Uy, fuck. Pizza!
Pwede pa yan! Wala pang 5 minutes. <laughs> Ah, TikToker.
Yung shirt mo na ano, yung... Tangina mo.
Alam niya ka, palitan mo yung electric.
Kita sa may video.
Ate, ate, ano pong pangalan niyo?
Hi, my name is Alexa. Call me Raul.
Hi, my name is Janela. Call me
Miguel.
Ipit yung boses.
Sofia Garcia Marsan. Call me Bom Bom.
Bom Bom. Bet ko si Bambam. Nagtataka na siya kung sino yun.
Si Doggy ba to?
So we are back again, guys. Hold up. Hold up.
Sige, hanapin mo, makikita mo rin yan. Ay, naninervyos na si kuya. Ayan na. Kakapin mo yan, kuya. <laughs> Ito pa. Grabe si ate. Ba't ganun?
Te? Bawang nga po. Palagyan na rin po ng konting mani. Ay, hindi.
Mas masarap pa nga yung bawang kaysa sa mani, sa totoo lang.
Ito po. Isa lang po. Ay, 10 piso po.
Pag bumibili ako, mas madami dapat bawang. <laughs>
Thank you.
Hello po. Ulam namin po, bagong bili ngayon. Ito, isda. Masariwa po. Maraming salamat sa inyo po.
Plato ba yan namang inasal?
Good morning sa inyong lahat. Thank you na thank you.
Nako po.
Uy, gagi, bakbaka tol ah. Siyempre, ketchup. Uy, ketchup. Uy, halo-halo na.
Todo?
Alam mo naman tayo pag Uy, kumakain tayo sa mga ganyang bagay, di ba?
Kung bibitaw ng mahinahon ako ba'y.
Gogi! Natapon! <laughs> Yung tili, ah?
Uy, laki nakalimtan.
Balak pa yata iuwi ni ate. Alak pa! Ganyan talaga paglasing na, no? Kung ano-ano ang kinakawkaw.
Oras ng work pero MLS live. Yon!
Di baling tamad. Di naman pagod.
Tama!
Isulat ang tama o mali, sapat lang. Ang bakit ay may bakit pa, at ang bakit pa ay may ano. Siyempre tama. Kailan ba naging mali ang mga babae?
Talaga. Kaya sila may mga tama.
Hindi tayo pareho edad. Ang importante, pareho tayong naramdaman.
Baka natatay ka lang, kuya. Alam niya. Gagi.
Eh, pwede paluto.
Alam niya, nagpaluto sa Angels Burger. Mindset ba? Mindset.
Tandaan mo to. Ayokong ayoko sa mga taong hindi totoo sa nararamdaman nila.
Naruto Vampire version. Ayop.
Boss, payag ka? Uulan ng soft drinks pero nakabote. Pas ako dyan, boss. Ito, payag ka? Nakakatae ka ng pera. Kaso, nakaalkansya.
Basta may pera.
<laughs> May mere. Hungry.
Ayan na, may tatalo na kay Angie pati kay Tommy.
Today. You eat Indomie?
Iba talaga nagagawa ng LDR.
May Mary hungry. <laughs> Longkes.
Gayang-gaya ni Kuya si Angie.
<laughs> Indomie. Indomie is the center of the bread.
Kabisado ni Kuya.
My Mary hungry. <laughs> Indomie is the center of the bread.
Tawang-tawa si Mary. May Mary hungry. Na.
Huwag matutulog sa inuman kung ayaw mapagtripan. Tandaan nyo yan.
Sila pumatay kay Kumiyama. Ibig sabihin, tatlong beses tinangkang patayin ang biktima gamit ang mga vase na pinukpok sa ulo niya.
Ito pa.
At nangyari ngayon pagkatapos niyang pumasok sa kwarto ng tatlong suspect.
Naging si Detective Kogoro.
Nagulo lang ang pagkakasunod-sunod ng kwento. Ang natatandaan ko, ganito ang pagkakasabi.
Ah. Lord, shout out next video. Shout out sa'yo, My Day, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pasigaw, Idol Terdong. Okay. Shout out sa'yo, John Andrew Teves, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Maayong aga, Lods Terdong. Pa-shoutout naman po. 100 years na po akong nagpapa-shoutout from Negros Occidental, Cadiz City po. <laughs> Grabe naman sa 100 years, Idol. Shoutout sa'yo, Rustom Fajardo, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout, Kuya Terdong, di po ako nag-i-skip ng ads. Ito nga gusto ko. <laughs> Shoutout sa'yo, Anime is the best, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At salamat din sa hindi pag-i-skip ng ads. <laughs> Malaking tulong yan sa pagbabayad ko ng renta. <laughs> Shoutout pala kay Chari Narido, no? Schoolmate ko to sa Don Bosco. Tinatanong niya kung ako ba daw si Terdong TV kasi nakita niya raw ako dito sa YouTube. Sabi ko, ako yon pero secret lang. <laughs> Pa-shoutout Idol Terdong from Davao City. Huwag mo ko i-shoutout, isusumbong talaga kita kay Tatay Digong at Nanay Sara. <laughs> Grabe ka naman. Shoutout sa'yo, Jade Kapangpangan, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, ginagawa pa lang namin ni Mrs. yung baby namin, nagpapa-shoutout na ako. Ngayon malapit na mga anak, di pa din ako nasa-shoutout. <laughs> Shoutout kay Boss Terdong na laging gwapo. Ayan na, inutunan naman tayo. Shoutout sa'yo, Julius Pagaduan, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At good luck sa panganganak ng iyong misis. Sana all talaga sina-shoutout. Sana mapansin mo rin ako, Idol Terdong, from San Narciso, Quezon. Shoutout sa'yo, Nali May, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Natawa at nag-good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!